Tikman natin yung sabaw. Ay! Ay!
At yun na nga no, tayo ngayon ay maglalaboy kasama ang aking pinakamamahal na girlfriend. Balita kasi namin eh, may masarap na paresan sa Tagaytay eh. Oh. Yung. So susugurin namin siya for today's video at aalamin kung totoo ba talaga ang chismis. Samahan nyo kami, road trip tayo, let's go! Google. Ano na naman to? Kung saan saan mo na naman kami pinagdadala? Usapan Tagaytay eh. Bakit parang subdivision tong napunta? Ay, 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 na, highway na ulit! Tuloy ang road trip!
At kami nakarating na dito sa saan tayo?
Gallego, Pares Pares.
<laughs> TikTok brought us here. Oh, ito naman ang kanilang entrance, oh. Recycle number one. Ano, ito. Isang mainit na tanghali sa lahat. Ay, ang ganda ng overlooking sila, ha. Ang pwesto natin.
A few inches later.
Sige po, pares po kami. Tig-isa.
Sige. May lumpia din kung gusto niyo maglumpia.
Ayun, sige, lumpia.
Ilang
Twelve seconds later.
At ayun na nga, dumating na ang aming iniintay. Ang kanilang pares. Umuusok po. Nakita niyo ba? Kain tayo, kain. Uh. Uy. Ha? Masarap? Tikman natin kung masarap. Tikman natin yung sabaw. Ay! Ay! <laughs> Mainit eh, mainit. Ay!
Masarap. Masarap. Masarap siya, masarap. Banatan muna namin, balikan namin kayo mamaya, okay? Uy. Oh, ito ka nakakita. <laughs> Oh. So yun na nga no, natapos na kaming kumain at sumibog dito sa Gallego Pares Pares. Sobrang affordable meals at talaga namang malinamnam ang kanilang pares. Totoo ang chismis mga Mars. Masarap at sulit ang kanilang pares. Meron din silang mami. Yung pares nila is fifty pesos daw only, and then sixty-five yung kanilang mami. So kung kayo ay magagawi Tagaytay area, puntahan nyo na to. Sulit. Di ba girlfriend? <laughs>
Two hours later.